Kamusta po? Ito ang binahagi ng isang journalist ang definisyon at kahalagahan ng modelo ng supply at demand sa ekonomiya. Binubuo ang batayan para sa mga anomalyang konsepto ng ekonomiya. Ang modelo ng supply at demand ay tumutukoy sa kombinasyon ng mga kagustuhan ng mga mamimili na binubuo ng demand at mga kagustuhan ng mga nagbebenta na binubuo ng supply na magkakasamang tumutukoy sa mga presyo sa merkado at mga dami ng produkto sa anumang partikular na merkado. Sa isang kapitalistang lipunan, ang mga presyo ay hindi tinutukoy ng isang sentral na awtoridad, ngunit sa halip ay resulta ng mga mamimili at nagbebenta na nakikipag-ugnayan sa mga pamilihang ito. Hindi tulad ng isang pisikal na merkado, gayunpaman ang mga mamimili at nagbebenta ay hindi kailangan lahat ay nasa parehong lugar. Kailangan lang nilang magsagawa ng parehong pang-ekonomiyang transaksyon. Mahalagang tandaan na ang presyo at dami ay ang mga output ng modelo ng supply at demand, hindi ang mga input. Mahalaga ring tandaan na ang modelo ng supply at demand ay nalalapat lamang sa mga kompetensyang merkado. Ang merkado kung saan maraming namimili at nagbebenta, ang lahat ay naghahanap upang bumili at magbenta ng mga katulad na produkto. Ang mga merkado na hindi nakakatugon sa mga pamantayang ito ay may iba't ibang modelo na nalalapat sa kanila sa halip. Ano ang batas ng supply at ang batas ng demand? Ang modelo ng supply at demand ay maaaring hatiin sa dalawang bahagi: ang batas ng demand at ang batas ng supply. Sa batas ng demand, mas mataas ang presyo ng isang supplier. Mas mababa ang dami ng demand para sa produktong iyon. Ang mismong batas ay nagsasaad lahat ng iba ay pantay-pantay.
Habang tumataas ang presyo ng isang produkto, bumababa ang quantity demanded. Gayon din naman, habang bumababa ang presyo ng isang produkto, tumataas ang quantity demanded. Ito ay higit na nag-uugnay sa gastos sa pagkakataon ng pagbili ng mga mahal na mga item kung saan ang inaasahan ay kung ang mamimili ay dapat na isuko ang pagkonsumo ng isang bagay na mas pinahalagahan nila upang bumili at mas mahal na produkto. Malamang na gusto nilang bilhin ito kung mas kaunti. Katulad nito, ang batas ng supply ay nag-uugnay sa dami ng binibenta sa ilang mga punto ng presyo. Sa esensya, ang kabaliktaran ng batas ng demand, ang modelo ng supply ay nagpapakita na kung mataas ang presyo, mas mataas ang dami ng ibinibigay dahil sa pagtaas ng kita negosyo ay nakasalalay sa maraming benta na mas mataas ang presyo. Ang relasyon sa pagitan ng supply at demand ay lubos na umaasa pagpapanatili ng ekwilibryo sa pagitan ng dalawa kung saan walang mas marami o kaunting supply kaysa sa demand sa isang pamilihan. Aplikasyon sa modernong ekonomiya. Upang isipin ito sa modernong aplikasyon, kunin ang halimbawa ng isang bagong DVD na ilalabas sa halagang $15. Dahil ipinakita ng pagsusuri sa merkado na ang kasalukuyang mga mamimili ay hindi gagastos ng higit sa presyong iyon para sa isang pelikula. Ang kumpanya ay naglalabas lamang ng 100 kopya dahil ang opportunity cost ng production para sa mga supplier ay masyadong mataas para sa demand. Gayunpaman, kung tataas ang demand, tataas din ang presyo na magreresulta sa mas mataas na dami ng supply. Sa kabaliktaran, kung 100 kopya ang ilalabas at ang demand ay 50 DVD lamang, bababa ang presyo para subukang ibenta ang natitirang 50 kopya na hindi na hinihingi ng merkado. Ang mga konseptong ito Likas na modelo ng supply at demand at higit sa nagbibigay ng backbone para sa mga modernong talakayan sa ekonomiya, lalo na kung maaangkop ito sa mga kapitalistang lipunan. Kung walang pangunahing pag-unawa sa modelong ito, halos di posibleng maunawaan ang komplikadong mundo ng teoryang pang-ekonomiya. Salamat po.